Ito guys ang REBUTTAL niya mga idol. Ba't niya raw po yun gagawin? Wala raw po sa kanyang ugali ang tinatakbuhan ang problema. Mister President naman, ikaw nga ang problema. Diba? Hindi mo ba magets? O sadyang mahina lang talaga ang utak mo? Ikaw po ang problema, boss. Ikaw nga ang gusto namin solusyonan na umalis ka na dyan sa pwesto mo eh. Diba? Sadyang makapal lang talaga ang mukha mo eh, no? Alam mo yung yun na ang sigaw ng taong bayan, ha? Akala ko ba nakikinig ka sa amin?
Tama.
Diba sabi mo, sinabihan mo yung mga cabinet members mo, diba? At sa mga government na dapat pakinggan nila ang mga tao, diba? Well, kabilang po ako sa taong bayan. At kabilang po ako sa mga sumisigaw na mag-resign ka na, Mister President. Utang na loob. Hello guys, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo ang netizentiments na ayaw na nga pong pauwiin ng ating mga kababayan si Bangagski mga idols. Parang ganito yung itsura niya eh, no? Ayaw na siyang pauwiin. At gusto pa nga ng ating mga kababayan na mapunta siya sa other dimension para maging maayos at maging mapayapa na ang Philippine Nation. Nag-rhyme lang po ako, okay? Magkaroon ka ba naman ng basurang presidente? Ewan ko na lang talaga mga idol. Talagang kamumuhian mo talaga siya. After three years ba naman po siya walang ibang ginawa kundi siraan ng mga Duterte? At suhulan ng suhulan ng mga Pilipino ng ayuda aka vote buying nila eh, no? Nakalimutan ata ni Bangagski na walang Marcos ngayon sa Malacanang kung walang Duterte.
Real Talk.
Real talk yun mga idols. Napakawalang utang na loob eh, no? So ano kayang say ng ating mga kababayan sa last video ko mga idol? Let's check it out! Alright guys, andirito na po ako sa last video mga idol at magbabasa po tayo ng mga komento ng ating mga kababayan. Let's go mga idols! Sa top comments na lang tayo mga idols, ha? Sabi ng first commenter natin, Bangag, resign. Sana nga hindi na makabalik ang mag-asawang Bangag. <laughs> Oo nga guys, sana nga po hindi na bumalik. Malaking bagay po sa ating mga Pilipino na makauwi na si President Duterte. Hindi niya deserve ang ginagawa sa kanya ni Bangag Junior Correct ka dyan, idol.
Tama.
I totally agree with you. Kaya nga po kung magkakaroon ng pagkakataon na mag-demand sa atin si Bangagski mga idol para mabalik ang tiwala natin sa kanya, pwede nating i-demand sa kanya yung pong dalawang kondisyon mga idol. Una, pauwi niya si P R R D. Pangalawa, bumaba na siya sa pwesto. Yun lang ang tanging paraan para bumalik ang tiwala ng mga tao sa kanya.
Tama.
Ayon po yan kay Aling Charing mga idol.
Budol siya eh, di ba? E di budulin din natin, di ba? Ganun lang yun. Tama, kailangan na lang talaga mag-resign ni B B M. Oo naman mga idol, tama po kayo dyan. Tama po sir, e balik niya muna si P R R D sa Pinas. Yeps, ganun talaga dapat mga idol. Kung gusto niya makipag-ayos sa taong bayan o sa atin. Ang swerte niya naman kung walang kondisyon yun, di ba? Pero gaya nga nasabi ko sa inyo, sabi lang ni Aling Charing yun mga idol. Bubudulin din natin siya, gaya ng pagbudol niya sa atin, di ba? Ganun lang yun. Ayaw pa uwiin ng mga adik kasi takot kay F P R R D. Mga isip talangka talaga yan sila. Oo nga idol, totoo yan. Alam kasi nila mga idol, na pag Duterte ulit ang umupo sa Malacanang, ubos silang lahat mga idol. Dahil para silang e-sprayan dyan ng pesticide. Kasi mga peste sila eh, no? Insulto sa mga Pilipino ang sabihin ni B B M na makikipagrekonsilasyon siya. Totoo yan idol. I totally agree with you. Para bang laro-laro lang sa kanya ng pinagkalulo niya si P R R D, no? Parang wala lang eh, no? Anong akala niya? Di mag-react ang mga tao? Gunggong pala siya eh, no? Hi Mister Riyoh, pa-shoutout naman sir. Para kay Tatay Digong, pakisabi po maraming maraming salamat sa lahat ng sakripisyo niya. So shoutout po sa'yo, Roda Jerusalem five five four three. Mabuhay kayo idol. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa mga Duterte at syempre kay F P R R D. Husay mong mag-connect Mister Riyoh from Dear Honghang Movie na iuugnay mo kaagad na sana hindi na nga bumalik sa Pinas si Bangag. Good job. <laughs> Oo nga mga idol, nasaktuhan lang eh kasi pinapanood ko po yung Dear Hongrang sa Netflix mga idol eh. Tinatapos ko yun eh. And then merong word sa atin na Honghang, di ba? Kaya silang dalawa ni Lisa yung nilagay ko dun sa picture, di ba? So bagay na bagay talaga, from Dear Hongrang to Dear Honghang. B B M resign at lahat ng Team Marcos. No, no, no reconciliation.
Tama.
Aba, tama ka dyan idol. Talagang di po tayo makikipag-reconcile hanggat di niya ginagawa ang dalawang kondisyon na ibibigay natin sa kanya. Diba?
Tama.
At yun nga po ay ibalik niya si P R R D at mag-resign na siya. Diba? Solidong dalawang kondisyon yun mga idol. Resign as soon as possible. Kaso guys, mukhang nag-rebuttal na sa atin si Bangagski mga idol eh. Ito yung rebuttal niya mga idol. Ninyo ah. Yan guys oh. Sabi guys sa One News, President Ferdinand Bongbong Marcos Junior has firmly rejected calls for his resignation. O diba guys, kamakailan lang diba? Parang kahapon lang yata ako nag-post na ayaw nang pauwiin ng mga Pilipino si Bangagski, diba?
Ito guys ang rebuttal niya mga idol. Ba't niya raw po yun gagawin? Wala raw po sa kanyang ugali ang tinatakbuhan ang problema. Mister President naman, ikaw nga ang problema. Diba? Hindi mo ba magets? O sadyang mahina lang talaga ang utak mo? Ikaw po ang problema, boss. Ikaw nga ang gusto namin solusyonan na umalis ka na dyan sa pwesto mo eh. Diba? Sadyang makapal lang talaga ang mukha mo eh, no? Alam mo yung, yun na ang sigaw ng taong bayan, ha? Akala ko ba nakikinig ka sa amin?
Tama.
Di ba sabi mo, sinabihan mo yung mga cabinet members mo, di ba? At sa mga government na dapat pakinggan nila ang mga tao, di ba? Well, kabilang po ako sa taong bayan. At kabilang po ako sa mga sumisigaw na mag-resign ka na, Mister President. Utang na loob. Ikaw po ang pinaka walang kwentang naging presidente ng Pilipinas sa totoo lang.
Real Talk.
Sa kasaysayan ng Pilipinas, ikaw ang dapat tawaging pinakawalang kwentang presidente. Real talk yun, Mister President. Diyos ko, maawa ka naman po sa taong bayan. Kaya lang sa bagay, wala ka nga palang awa, di ba?
Tama.
So stop demanding for respect or fear, Mister President. Hindi ikaw ang dapat naming katakutan. Hindi ka Diyos para katakutan namin.
Tama.
At bago mo hingin ng respeto namin, dapat mo munang matutunang irespeto ang taong bayan at ang kagustuhan namin. At yun nga po ay ang mag-resign ka na as president. Dahil literally, Mister President, wala ka po talagang kwentang presidente. Real talk yun, Mister President. I'm not making up this hate. Sobrang taas kasi ng expectation namin sa'yo, Mister President. Nung naging presidente ka, ine-expect namin na patutunayan mo na hindi magnanakaw ang mga Marcos.
Tama.
Ang buong akala namin, lilinisin mo ang pangalang Marcos and you will redeem your name. Yun ang akala namin, Mister President. Kaso hindi pala. Mas pinatunayan mo pala sa amin na wala ka talagang kwenta. Di ba guys, bago mag-election twenty twenty-two, sinabi ko na yan sa inyo eh. The father cannot be the son. His father might be a good president. Yes, no doubt. twenty-one years ba naman sa pwesto? But if you will compare P R R D and his father, walang sinabi ang tatay nito kay P R R D mga idol kung six years lang ang pag-uusapan.
Tama.
Okay? So habang buhay ko pong i-emphasize ang point ko na the father cannot be the son. Kinumpara ko pa nga to kay Kuya Bong Go eh, di ba? Na mas marami pang nagawa si Kuya Bong Go kumpara sa kanya bago siya maging presidente. Ano ba nagawa niyan? Maliban sa mga vlog-vlog niya, di ba? Siya nga ang first vlogger na naging presidente, di ba?
Tama.
Ang buong akala namin noon, magiging maayos ang Pilipinas, ipagpapatuloy mo ang mga nasimulan ni P R R D, pero hindi pala.
Nagkamali kaming lahat. At simula nung inabolish mo ang P A C C or Presidential Anti-Corruption Commission ni P R R D, pucha, nagkaroon na ako ng kutob nun na baka mangungurakot ang administrasyon mo at hindi nga ako nagkamali. If you guys notice, hindi ako masyadong nagbablog after maging presidente ng basura na to. Dahil yun ang unang-unang ginawa niya mga idol. Nakakadismaya talaga. So nung nakita ko na unti-unti nang nagigising sa katotohanan ng ating mga kababayan, saka ako bumalik mag-vlog mga idol. Dahil sa wakas, nagising na ang taong bayan sa katotohanan na basurang presidente pala ang binoto at sinuportahan ng sambayanan. So nakakapangsisi lang mga idol. Kaya uulitin ko, Mister President, ang resignation mo, ang panawagan ng taong bayan.
Tama.
At yung sinasabi mo na wala sa ugali mo ang tinatakbuhan ng problema, talagang di mo dapat takbuhan ang problema kasi ikaw mismo yun. Okay? Ikaw lang, Mister President, ang problema namin. At kaya nagkakaroon ng sobrang dami pang mga problema sa ating bansa ngayon, yun ay dahil sa'yo at sa mga taong inappoint mo sa gobyerno mo. So please lang, Mister President, get the f out of there. Hindi mo deserve ang pwesto na yan.
Tama.